This video guys, merong isang barko na cargo shipping na Aqua Marine na galing Bacolod City guys. Gusto nila kasi guys yung mauna sila dumaong sa Republic Cement. Syempre guys, makikita ninyo nangunguna na sila dyan guys. Kahit hindi pa sila yung naunang tinawagan sa Republic, dapat kami yung maunang dumaong. Kaya ngayon guys, makikita natin ang kabuuang istorya. Kasi ito yun guys, bago kayo dumaong sa Republic Cement, dapat talaga nakakomply kayo guys dun sa office nila upang mabigyan kayo ng schedule para makadaong at makakarga ng semento. Kaya nakita nyo ngayon guys, sila talaga gustong mauna at hindi pa nga sila nakapagpunta sa office ng Republic para may schedule. Kaya ngayon ang pangyari guys, dalawa kami nag-uunahang barko. Siyempre guys, hindi talaga maiwasan sa dalawang barko na meron talagang mga mapangyayaring ganito guys. Abangan nyo.
Ilugay na, ilugay. Ilugay dunggo ba?
Ano niya akong bisakyan ako sa una?
Bacolod.
Oo. Uno man to, kanay dos.
Do, bantay mo depensa do.
Bayaran. Uno ka.
Do, bantay depensa daan ninyo. Do, depensa dito. Depensa daan nyo to. Depensa daan ninyo, okay na. Sure win gina ron. <laughs> Na. Depensa mo ga. Abante.
Buti na lang guys, talaga naiwasan na mga pangyayari na dapat iwasan. Kaya nga, nag-ahead na lang sila. Siyempre nga, hindi na sila para lumapit sa amin at magiging isa pang disgrasya. Kaya nga guys, ito ang ginawa nila, nag-ahead na lang sila. At syempre nga guys, di pa rin sila natuto, katigasan talaga. Eh, ngayon, lapit pa rin sila sa amin, kaya ito mga pangyayari.
Depensa. Patay na. Patay na gid. Diba na? Delikado na gid, delikado na. Boom. Boom! Daan pa ko. Bangga. Isog mga kapitan. Isog gani mga kapitan. Isugod po na to. Isog po na. Kuhan ko na mga Ilonggo, Bacolod.
Ah, layo na sila, layo na. Ganiya bangga gi lala Bacolod.
Tama kayo guys, <laughs> nakadaong nga sila sa Republic Cement guys. Yun nga, nakadaong na sila. <laughs> Pero makikita nyo ilang minuto yan. Yan. <laughs> Pull out nga lang sila dyan sa Republic Cement.